Yo, what's up guys? Yan, kung nakikita nyo dala ko, napakaraming kanyan, kalakal. Kung napanood nyo yung mga vlog dito ng mga kabayan natin sa Hungary, napakarami nilang binibenta mga kalakal, yung mga bote. Sayang kasi yan, fifty-four rin. Kung sa peso, nasa eight pesos yata yan. So tara, atin namang subukan magbenta rin. Marami-rami na rin to eh. Let's go! So yan, kasama din si Boss Nedola.
What's up?
Ah, cellphone niya ang gamit ko.
Yehey! Yo, yo, yo!
<laughs> Kasi maganda yung, maganda yung cellphone niya eh.
Patikim, patikim. <laughs>
Yeah, cellphone ko pangit eh. So, nakigamit tayo ngayon.
Okay. Oh, magbebenta kami ngayon.
Marami-rami to. So, pang merienda.
Pang-ulam.
Oh, let's go!
Yeah. Let's go.
So yan guys, dito tayo sa spot. Dito tayo magbibenta ng ating kalakal. Dito rin tayo mamaya bibili ng ating pang merienda. Tara. Ayan.
Wait.
Yun, tinanggap gar. Ilan na? Ay, sabi sa inyo, pagbasa eh. Ayaw pagbasa.
Basa. <laughs>
Yun. two hundred. two fifty na gar. Ano? Puta. Hirap pagbasa eh. Hindi natanggap. Ano ba?
Hindi, uli mo na.
Ayan nga. Ating pahuli yung mga basa. Marami-rami pa to.
<laughs>
Magkano na? five hundred.
five hundred. Baka na-trace yung kamay mo. Oh, kaila-, kailangan anuin mo lang, huwag mo ipasok ang buong kamay mo.
Siguro.
Yan.
Yun, ganun lang pala dapat. Yun.
Na-trace na ano yung kamay mo. Natakpan yata eh. <laughs> Mga guys, first time kasi namin mga guys.
Nadali mo gar. Oo.
<laughs>
First time namin magbenta ng kalakal.
Mm.
Ito ba meron? Meron. Meron. Ikaw naman, gusto mo para makita mo rin.
Hindi, okay na.
Hindi, mamaya ka. Para ano tayo.
<laughs>
Natin.
Ano na, nine hundred na gar. nine hundred na tayo.
nine hundred na yung aming pera. nine hundred four eh. Makakabili na kami isang kilong baboy. Oh.
So yan guys, marami ditong mainginom.
<laughs>
Ako, abangers lang ako. Pagkatapos nila mag-inom, inabang ko yung mga bote. Lalo na pag sa medyo malayo kami nag-iinom, tamad na sila magdala ng bote. Kaya itong mga pinag-inuman. Totoo nga, may pera sa basura. Ayun. Kano yun, one three na. Oh. Makapag-merienda na tayo. Pang isang kilong baboy. Okay, manok.
Sarap.
Sarapin, baby. Ito. Try natin. Ooh! Maditik nga lang pala yung kamay ko, kaya pala siguro.
Oo, nadidetect lang yon kaya ayaw pumasok.
Kaya ayaw tanggapin.
Parang may nakita kasi akong kamay dyan eh.
Oo.
<laughs>
Baka daw maipit.
Kailangan, huwag mo isagad.
So, parang tayo na lang yata yung nahuhuling magbenta nitong mga bote nito eh. Napakarami na lang nagbebenta eh. Napag-iwanan tayo. Ito, meron ba to?
Meron.
So, wala eh, lumipat na kami ng accommodation. Plano ko sana paramihin pa to ng mga five hundred piraso hanggang December para masulit.
Mm.
Kaso lumipat kami ng accommodation. So, abangan nyo yung ating vlog sa ating bagong accommodation. Talagang sulit yun.
Oo, maganda yung accommodation namin.
Maganda yung accommodation namin ngayon. <clears throat> Ayun na, tuwa na oh. Oh.
May T V pa. Ah, ah.
May T V na. Ngayon ko lang mapanood si Tanggol.
<laughs>
Ay, siya. Dami pa oh. Oh. two three na oh. two four. Parang wala.
Sana may ganito rin sa Pilipinas, no?
Ah, dami mga ngalakal dun.
Sana may ganito rin para
Wala eh.
palaging malinis ang paligid natin.
Tanggapin kaya ito, may tama.
Goods yan.
Hmm, kahit pala may konting U P, tinatanggap pa rin nila.
Oh, two seven na mga guys.
Ang alay na ako, pre. Ikaw naman.
two seven na mga guys, oh.
Palitan ko muna si Papa Van.
Ayan. Si, si boss.
Dahil siya ay napapagod na raw.
Si boss ni Dola naman ang atake. Hmm, magkano na yan, no? two eight. Ah! Ah, ni Dola yan. Hmm. Ay, U P yung pre, U P. Ayusin mo lang, ayusin mo lang. Yan, yan. Okay na yan, gar. Aba. Ayaw. Ipahuli mo yan.
Wala.
Ah, wala ba yan? Oh, ayun. Naduga tayo dun ah. May napa, may napasamang isa.
Heineken, wala eh.
Wala palang fifty foreign.
Kaya ayaw tanggapin.
Kaya pa ayaw tanggapin. Kasi walang halaga. Eh!
Eh, parang siya.
<laughs> Pakaangas. Dapat talaga may halaga para kayo tanggapin. Eh! <laughs>
Okay lang naman kahit basa.
Hmm. Mas maganda nga pagbasa, di ba?
Oo.
Eh! <laughs>
Tulad nito, basa.
Pero pumasok.
Pasok na pasok.
Oh my God.
<laughs>
<laughs>
Pero may, uh, hindi papasok pag walang fifty-four rin na nakalagay.
Mm. Oh, magkano na, gar?
Kasi ito guys, oh, meron yan oh, fifty-four rin.
Ayan oh, ayan oh.
Ito.
Mm, di ba? Dapat may ganun.
Kailangan meron ganyan. Pag wala, tulad nito, wala yata ito.
Meron yan. Ayan oh, meron yan.
Yan, ito.
Mm. fifty-four and magkano na?
Yung iba kasi, yung iba kasi mga old.
Ayan oh, three two na. Old, old but gold. Eh.
Nangangamoy alak na ako, guys.
Kamay ko nga rin, may alak na eh. Oh. Madami pa yata. Ilan na lang? Kunti na lang.
Wala na, isa na lang.
Yan. Meron din pala yung Heineken pero hindi lahat.
Oo.
Wala na?
Ubos na guys.
Ayun guys, wala na.
Yan oh, plastic na lang.
Oh. Ngayon, mamimili ka dito o i-donate mo o voucher. Donate na lang natin.
Ha? Donate sa.
Ay. Take the voucher. Oh, nagkusa na. Ito na, lumabas.
Oh, ayan, voucher.
Alright. Hawakan mo, par. Ito na, ito na yung ating resibo.
Alright, ito na, ito na yung voucher namin. May nakalagay yan dyan kung ilan, three five.
three five. Alright. Tara, dun tayo sa cashier.
Okay.
At nang papalitan doon.
Patayin ko na.
Oh.
Ayan ang maganda oh. Ito na lang oh. Pwede, pwede.
Paring Vance ay namimili gamit ang kalakal. <laughs> May pamerienda na ang mga kalakal boys.
Yung napagbintahan ng kalakal natin. Merienda.
Ayan, dami oh.
Oh. May ice cream pa oh.
Yun.
May donut pa oh.
Chibugan na naman, chibugan.
May kwan pa oh. May kasama pa oh.
Oh, may C D pa. Oh, may ka may karne pa.
Para ng ano, P S five.
Oh, may karne.
May karne pa.
Dami.
Tapos ng kalakal. Eh!
Hey.
<laughs> Pakaangas.
Ha ha ha.
Tara, sa kwarto. Doon tayo magme-merenda.
Tara, kainan na, kainan.
Yan.
Hindi malamig oh.
Sup, sup, mga yun! Tara, dito tayo sa bago naming accommodation sa hotel.
Woo!
At ito na yung ating mga pinagbintahang kalakal.
Oh, may ice cream.
Yan. Yan. Papasilip ko sa inyo ng konti yung ating accommodation. Kung gaano kaganda yung view dito.
Yo.
Ayan o. Pare, sulit. Ice cream natin.
Yeah.
Ayan. Pakita ko sa inyo yung ating ano, magandang view sa gabi.
Kala nyo mga guys, sa Pilipinas na may merinda, may merinda rin dito. Kala nyo ha. <laughs>
Parliament. Saan na? Ito natin. Grabe yung zoom oh. Ba't ang dilim par? Ay, hindi pala.
Hindi, pwede mo yung mga paliwanag.
Ayun.
Parliament ba yan? Buda Castle yun eh.
Yan. Parliament yan, pre.
Buda Castle.
Yun. Andun yung Buda kasi sa taas. Ayun.
Yan yun, Buda Castle.
Oh. Mamayang gabi, papasilip ko sa inyo.
Hey.
Pag atin ng binalak itong accommodation, saka natin papakita yan sa gabi. Ito, pasilip lang sa ating accommodation, sa bagong accommodation natin. Hey! Ano, kaya tayo.
Yan, Pulnar.
So, salamat sa mga mainginom.
Ice cream.
Manginginom.
<laughs> Meron tayong boteng na itabi. So, yun, yun lang. See you sa ating sunod na vlog. Sa ating accommodation.
Oh yeah, oh yeah.
Oh yeah. Alright. Pre, hap balita ko birthday ng asawa mo.
Right. Bye bye bye. Oh, happy birthday sa asawa ko ngayon.
Ayun oh.
Oh.
Alright. Oh, yun na, bye-bye. Bye-bye. Let's go.